Sa totoo lang mga kaibigan, hindi ko alam kung paano ko uumpisahan ang uh, salaysay na ito. Hindi ko alam kung paano ko ikukwento ang uh, mga nangyayari, ang mga pangyayari sa aking buhay. Ang layunin ko lang naman ay uh, magbigay ng inspirasyon, magbigay ng liwanag sa mga tao na nawawalan ng pag-asa. Sampung taon mga kaibigan ang aking binuno upang maibigay sa aking mga magulang ang buhay na nararapat nilang makamtan. Ang buhay na pinangarap ko para sa kanila. Naaalala ko pa nung kami ay mga bata pa lamang, nung kami ay mga musmus. Nakikita ko na madalas silang ipatawag sa barangay dahil sa hindi nila pagbabayad ng utang. Madalas nakikita ko ang aking inay nakaluhod sa altar, umiiyak, nananalangin, nagmamakaawa, na sana ay biyayaan, na sana ay bigyan ng lakas ng loob upang maipagpatuloy ang buhay, upang maitaguyod kaming limang magkakapatid. Dahil musmus, dahil bata, bukod pa rito ang aking kapansanan, wala akong magawa kundi makinig, manood, makiramdam. Dito nabuo ang aking pangarap. Nagsikap akong makatapos ng aking pag-aaral. Pinilit ko ang aking nanay na pumunta rito sa Maynila upang makapag-enroll ako sa kolehiyo. Sabi ko nga, sa huling pagkakataon, inay, meron ka bang mahihingan ng tulong? Mayroon ka bang mauutangan? Nais kong mag-aral. Wala akong pakialam kung hindi ko kakayanin dahil mas lalong hindi ko alam kung hindi ko ito susubukan. Sabi ng nanay ko, hintayin ko yung kapatid ko dahil nga sa aking kapansanan, baka kung ano yung mangyari sa akin. Pagpaano na kung madulas ang daan? Paano na kung umuulan? Saan ako titira? Sino ang magluluto ng aking pagkain? Saan ako kukuha ng allowance? Ganitong kulang at kinakapos tayo. Subalit ganun talaga, matigas ang aking ulo. Pinilit ko pa rin ang aking ina na manghiram. At uh, yun na nga, sampung taon, sampung taon kong binuno Sampung taon kong binuo ang aking pangarap. At dahil nga sa sampung taon na yon ay masasabi kong nagtagumpay naman ako. Masasabi kong umunlad naman ang aming buhay dahil nakapagpundar ako ng bahay at lupa. Nakapagpundar din ako ng mga sasakyan. Totoo, apat na sasakyan. Nakapagpundar din ako ng isang condominium unit. Nakakagulat, di ba? Isang mahirap, isang may kapansanan. Pero nagawa ko na maibigyan ng magandang buhay, magandang bukas ang aking pamilya. Tuwang-tuwa yung aking mga magulang, yung aking mga kapatid kasi nakakapunta kami sa iba't ibang lugar dito sa Kamaynilaan, sa South, sa North, kung saan-saan nakakarating kami dahil nga may sasakyan. twenty sixteen at sa loob lamang ng isang buwan, unti-unting naglaho, unti-unting nasira ang aking mga pinaghirapan. Nawala lahat sa loob lamang ng isang iglap. Sa isang pitik ng pagkakataon ay naglaho. Binawi ng bangko, binawi ng mga dealers ang mga sasakyan. Walang natira sa akin. Bumalik ako sa pangungupahan. Masakit isipin. Bukod dito ay nasira ang aking pangalan. Yung tipong maglolon ka lang ng kahit sampung libo, kahit limang libo, nade-decline ka sa bangko. Dahil sirang-sira yung pangalan ko. Tumawag ako sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Tumawag ako sa P A O, humingi ako ng tulong sa Office of the President. Tinanong ko kung paano napupunta yung record ko sa C M A P o Credit Management Association of the Philippines. Pero hindi nila ako masagot. Sabi nila, kapag may record na sa C M A P, habang buhay na ito. Kaya naman, halos mawalan ako ng pag-asa. Halos bumigay ako. Araw-araw, umiinom. Umuwi ako ng hating gabi na. Minsan pa nga umaga na, alas kwatro. Pagdating ko rito, antok na antok na ako bagamat wala na yung amat sa aking uh, katawan. Pero dahil nga sa pagpupuyat, ayun, antok ang kinakalabasan. So hanggang ngayon ay hindi ako makapaniwala. Sabi ko nga, success is best represented When we defeat, when we overcome our weaknesses. And success is when you stop comparing yourself with others. Kasi kapag nagkumpara ka ng sarili mo sa iba, malamang lalabas, napaka-successful mo. Sasabihin mo, bakit sa ganito, bakit sa ganyan, napaka-successful. Pero nung tinitingnan ko sarili ko, bakit mas successful naman ako? Dito ko naisip na maaaring successful ka nga, pero deep inside, durog-durog ka. Pira-piraso, hindi kumpleto. Kaya sabi ko, ah, hindi dapat ako, kumbaga, hindi ko dapat ikumpara ang sarili ko sa iba. Bagamat, alam ko sa sarili ko, successful ako. Ganun yun eh, common yun eh. Successful tayo sa ating sarili. Kahit may mali, kahit durog-durog, kahit walang-wala. Tingin natin sa sarili natin, buo. So naisip ko na para pala maging successful sa buhay, kalimutan mo na ikumpara ang buhay mo sa ibang tao. Ikumpara mo ito sa sarili mo mismo, kung paano mo nagapi, kung paano mo natalo, kung paano bumigay ang problema, kung paano bumigay ang iyong kahinaan at nanaig ang iyong kalakasan. At sa araw na nga ito ay January twenty-five, twenty twenty-three. Muli ako ay nabigyan ng pangalawang pagkakataon. At uh, ito na nga mga kaibigan, tayo ay uh, pupunta na sa uh, Union Motors sa Caloocan City. Dahil kukunin na natin yung uh, Mitsubishi Xpander G L S, ayan na aking in-apply. Totoo mga kaibigan, mayroon akong C M A P records. Napakadumi ng aking pangalan. Pero bakit na-approve ako? Yan ang uh, i-discuss ko sa ibang video. Napakahalaga na mapanood at mapakinggan ninyo ang uh, bagay na ito. Ngayon mga kaibigan, magtatanong ka, saan ba ako kumukuha ng business? Saan ako kumukuha ng pera sa ngayon? Bakit kasasabi mo lang kukuha ka ng sasakyan? Kala ko ba naghihirap ka? 'Di ba? So ito ang dahilan mga kaibigan, mga katungkod, no? Ah, uh, ano yan eh?
Ang ginagawa ko, sikap lang, tiyaga lang. Sinusubukan kong matalo ang aking kahinaan. Diba? Kaya ito nga, kukuha na tayo ng ating uh, newly approved na Mitsubishi car or vehicle. Ayan, dahil ito ay i-business natin. Ayan. So, pag-usapan natin ang registration ng ating uh, business, mga kaibigan, mga katungkod, no? Alam nyo ba na mahirap ang uh, irehistro ang business mo kung hindi ka sigurado? Dahil the moment na irehistro mo ang iyong business sa gobyerno, ikaw na ay magkakaroon ng uh, responsibility na kailangan mong gawin, na kailangang mangyari. Pagbabayad ng kung ano-ano, pagbabayad ng buwis, at iba pa. So ito yung magandang pag-aralan at pagnilayan ninyo mga kaibigan. Alam nyo ba na mayroong dalawang uri o dalawang opisina kung saan maaari mong irehistro ang iyong business? Ito ay sa D T I at ito ay sa S E C. Unahin natin ang D T I. Ang D T I, ang tawag sa registration ay sole proprietorship. Ibig sabihin, kung mayroon kang business na rent a car, mayroon kang business na kainan at kung ano-ano pa, hindi ang business ang iyong nire-represent, kundi ang inyong sarili. Dahil kapag nagrehistro ka ng record, no, ng business mo, di ba hinihingan ka ng B I R? So yung B I R, hinihingi doon yung T I N number mo. Ibig sabihin, nakalink yung business mo sa sarili mo. Therefore, kung sole proprietorship ang tinatanong mo, ang business mo ay ang iyong sarili. Kung magkaroon ka ng problema, magkaroon ka ng bankruptcy sa iyong business na itinayo, nagkaroon ka ng mga utang, hinabol ka ng bangko. Dahil sole proprietorship ang ina-apply mong registration, no, sa D T I ka nag-apply, walang ligtas ang mga bagay na iyong ipinundar in the past. Maging ang personal na gamit mo ay walang takas sapagkat maaari itong kunin ng bangko. Maaari din itong kunin ng gobyerno kung sakaling hindi ka makabayad. Upang ang iyong problema, ang iyong pagkakamali o pagkakasala ay mabayaran mo. Kukunin nila ang lahat ng personal assets mo. Kung ikaw naman ay nakarehistro sa one-person corporation, ibig sabihin kapag ikaw ay nagkaroon ng problema, kapag ikaw ay na-bankrupt o nalugi, No? Magre-request ka ng bankruptcy. Ang kukunin lamang ng gobyerno, ang kukunin ng mga bangko na involved doon sa iyong business, halimbawa laundry business, o kaya naman ay vape business at iba pa. Kung sakaling dumating ang pagkakataon na ikaw ay magkaroon ng kaso, pagkakamali o pagkakasala, ang matatang, ang natatanging makukuha, maaaring kukunin sa iyo ng bangko o ng gobyerno ay ang mga bagay na associated sa iyong business. Wala silang karapatan na kunin ang mga personal mong bagay, mga kagamitan at iba pa. Yan po ay malinaw na nakasaad sa ating batas. Kaya isipin ninyong mabuti, saan ba magandang magrehistro? D T I nga ba? O sa S E C o yung tinatawag nating one person policy? Okay? Ang D T I po ay five years. Samantalang ang S E C is more than fifty years and perpetual ito. Ibig sabihin, walang expiry ang registration sa S E C. Whereas sa D T I ay mayroong limang taon. Mayroong limang taon at muli mo itong irerehistro. So, ito nga po ang sinasabi ko. Success is when you stop comparing yourself with others. The best representation of success is when you stop comparing yourself with others. Learn how to defeat, to overcome your weaknesses, to overcome all your doubts, and so on.